Pamamaraan at patakarang kolonyal ng mga Pranses sa Cambodia. Ang pagpapalawig ng kapangyarihang politikal ng Great Britain sa Malaya ay nagsimula noong 1874. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, ating balikan. Kasunduang napagtibay noong 1874 na kumilala kay Raja Abdullah bilang Sultan ng Perak, kapalit ang pagtanggap ng Sultan ng British resident na magsisilbing tagapayo sa lahat ng bagay maliban sa relihiyon at kaugalian ng mga Malay. Kasunduan ng Pangkor. Inilunsad niya noong Hunyo 1948 ang Malayan Emergency o Anti-British National Liberation War na may layong makapagtatag ng Estadong Komunista ng Malaya. Chinpeng. Tawag sa lugar o rehiyon kung saan nagtatagpo ang iba't ibang mga kultura at pangkat etniko. Melting pot. Isang paraan ng pananakop kung saan pinag-aaway-away ng mananakop ang mga lokal na pinuno o mga naninirahan sa isang lugar. Divide and Rule Policy. Ito ay tumutukoy sa kinatawan ng mga British sa kanilang kolonya noong panahon ng kolonyalismo. Residence. Pangkor, Chinpeng, Melting Pot, Divide and Rule Policy, Residence. Imperyong Khmer. Mula ika-9 hanggang ika-13 siglo, ang Imperyong Khmer sa Cambodia ang isa sa pinakamakapangyarihang estado sa rehiyon. Ang kabisera nitong Angkor ay sentro ng kalinangang Hindu-Buddhist at nagtataglay ng mga engrandeng templo at imprastruktura. Ngunit pagdating ng ika-14 na siglo, nangibabaw ang kapangyarihan ng kaharian ng Ayutthaya sa Siam. Pinabagsak ang Imperyong Khmer at itinalaga na lamang basalyo o vassal state. Mula noon ay hindi na nakabawi pa ang Khmer. Ang ilang teritoryo nito ay nasakop din ng katabing Vietnam. Ngunit napanatili pa rin ng Cambodia ang kanyang maharlikang pamilya kahit walang kapangyarihang politikal. Naipit din sa tunggalian ng Siam at Vietnam ang Cambodia sa Siamese-Vietnamese War noong 1841 to 1845 na nagdulot ng pagpapatupad ng maraming mga patakarang Siamese at Vietnamese sa bansa.
Sa kabila nito, sinikap pa rin ng Cambodia na ipaglaban ang soberanya nito at magkamit ng kalayaan sa pamumuno ni Ang Dong. Para tuluyang maisalba ang Cambodia, sinikap ni Ang Dong na kuhanin ang suporta ng mga Europeo, katulad ng mga British, para hindi ganap na masakop ng Siam o Vietnam. Namatay si Ang Dong noong 1860. Ipinagpatuloy ni Norodom I, panganay na anak ni Ang Dong, ang nasimulan ng kanyang ama. Hanggang noong 1863, napapayag ng mga Pranses si Norodom I sa isang kasunduan na maglalagay sa Cambodia sa ilalim ng kapangyarihan ng France bilang isang protectorate. Sa ilalim ng kasunduang ito, magbibigay proteksyon ang France sa Cambodia laban sa anumang intrusyon ng Siam o ng Vietnam. Ngunit kapalit naman nito ang ilang kalayaan. Paano napasakamay ng Pransya ang Indochina? Sa simula, ang Indochina ay binubuo lamang ng ilang malalayang estado. Di naglaon, ito ay pinag-isa ni Emperador Gia Long, isang prinsipeng Annamese, sa tulong ng mga Pranses. Ang pagkamatay ni Gia Long noong 1820 ay nagdulot ng kaguluhan sa bansa. Ang mga pinunong sumunod sa kanya ay nagpasimula ng kampanyang laban sa mga dayuhan na naging sanhi ng pagpatay sa mga misyonero at tagapayong Pranses. Bunsod ng pangyayaring ito, puwersahang sinakop ng mga Pranses ang teritoryo na nauwi sa isang kasunduang pangkapayapaan. Sa kasunduang ito, sinakop ng France ang kabuuang kahariang Annamese. Di naglaon, ang Cambodia ay inangkin din ng mga Pranses bilang protectorate. Naging parte ng French Indochina ang Cambodia kasama ang Vietnam at Laos. Ang protectorate ay tumutugon sa isang bansang may sariling pamahalaan, ngunit kontrolado ng isang panlabas na kapangyarihan. Napanatili ng Cambodia ang kanyang maharlikang pamilya, ngunit ang mga Pranses ang may tunay na kapangyarihan pagdating sa politika, panlabas na ugnayan, kahit na sa mga imprastruktura at likas na yaman.
Sa pagdaan ng may higit na 15 taon, ang mga Pranses ay hindi naging mapaghanap at tunay na napakinabangan ni Haring Norodom I ang tulong militar na ipinagkaloob nito sa bansa. Nasawata ng hukbong militar ng France ang serye ng mga rebelyong naganap sa bansa. Ngunit noong 1870, sa nakitang kawalan ng kakayahan ni Haring Norodom I sa pamamahala, unti-unting kinontrol ng mga Pranses ang bansa. Gayunpaman, ang unang 40 taon na pagiging protectorate ng France ay nagligtas sa kaharian na madominahan at mahati sa pagitan ng mga Siamese at British. Nang mamatay si Haring Norodom I, siya ay pinalitan ng kanyang kapatid na si Sisowath na nakipagtulungan sa mga Pranses kung kaya't matapos ang 20 taon, maraming lansangan na ang naitatag sa Cambodia at libo-libong ektarya na ang natatamnan ng plantasyon ng goma. Kasabay ng gradual na pagkontrol sa ekonomiya ng bansa, kinontrol din ng mga Pranses ang administrasyon ng pamahalaan nito. Nang mga panahong ito, representative colonial ang pinairal ng pamahalaan ng mga Pranses. Ang Cambodia ay pinamahalaan ng isang resident superior sa ngalan ng administrasyong kolonyal ng France. Ang resident superior ang kinikilalang makapangyarihang autoridad na siyang nakapangyayari sa implementasyon ng mga alituntunin at batas sa bansa. Dual system o dalawahan ang naging sistema ng pamamahala ng mga Pranses sa Cambodia. Ang bansa ay hinati sa dalawang sona. Ang Royal Zone na sumasaklaw sa paligid ng kabiserang Phnom Penh kung saan pinanatili ang simbolikong autoridad ng hari, at ang Colonial Zone na sumasaklaw sa pangkalahatang bahagi ng bansa na tuwirang pinamahalaan ng mga Pranses. Bagamat kontrolado ng mga Pranses ang bansa, hinayaan ng mga Pranses na ipagpatuloy ng monarka ang kanyang nabawasang kapangyarihan. Sa kabila ng pagkakahati ng bansa sa dalawang sona, itinatag ng mga Pranses ang isang sentralisadong sistema ng pamamahala na may halong modelong bureaucratic. Nagtalaga ang mga Pranses ng iba't ibang ministro at kagawaran kung saan itinalaga ang mga opisyal ng Cambodia na napangibabawan pa rin naman ng mga Pranses.
Kasabay ng pamamahalang ito, ipinakilala rin ng mga Pranses ang wika, sistemang edukasyon at kulturang Pranses sa mga Cambodian. Ito ay lumikha ng antas ng mga edukadong individual na karaniwang nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng administrasyong kolonyal at katutubong populasyon. Pili sa kahon. Sinikap niyang kuhanin ang suporta ng mga Europeo upang hindi ganap na masakop ng Siam o Vietnam ang Cambodia. Angdong. Sumasaklaw ito sa pangkalahatang bahagi ng bansa na tuwirang pinamamahalaan ng mga Pranses. Colonial Zone. Lumagda sa kasunduan na naglagay sa Cambodia sa ilalim ng kapangyarihan ng France bilang isang protectorate. Norodom I. Kinikilalang makapangyarihang autoridad na siyang nakapangyayari sa implementasyon ng mga alituntunin at batas sa bansa na naging patakaran ng mga Pranses sa Cambodia. Resident Superior. Tumutugon sa isang bansang may sariling pamahalaan ngunit kontrolado ng isang panlabas na kapangyarihan. Protectorate. Kung ikaw ang nasa katayuan nina Angdong at Norodom I, gagawin mo rin ba ang kanilang naging estratehiya para mapanatili ang kaharian ng Cambodia? Papasok ka rin ba sa kasunduan kasama ang mga Pranses? Bakit oo o bakit hindi? Bagaman hindi masyadong namuhunan ang mga Pranses sa Cambodia, unti-unti pa ring nabago ang lipunan ng Cambodia. Ang Phnom Penh ay mas naplano ayon sa disenyong urban ng mga syudad sa France. Nagkaroon ng mga plantasyon ng rubber, bulak, mais at palay na iniluluwas naman ng mga Pranses. Madaling nailuwas ang mga produksyong agrikultural dahil sa mga ipinatayong sistema ng transportasyon na nagkokonekta sa Phnom Penh sa mga loobang syudad ng Cambodia. Tinulungan din ng mga Pranses ang Cambodia na ibalik ang kadakilaan ng Angkor at ng Imperyong Khmer sa pamamagitan ng pagbabalik-tanaw at pag-aaral sa mayamang sinaunang kasaysayan nito. Ngunit kahit may ilang pagbabagong ipinatupad ang mga Pranses upang palaguin ang lokal na ekonomiya, hindi pa rin ito naging sapat upang mapagbuti ang kalidad ng pamumuhay ng mga taga-Cambodia.
Patuloy pa rin ang pangingialam ng mga Pranses sa kanilang politika at nawalan na ng tunay na kapangyarihan ang monarkiya. Naging mataas din ang paniningil ng buwis, kung hindi naman makababayad ng buwis sapilitang paggawa sa loob ng 90 araw sa mga infrastruktura katulad ng paggawa ng mga daan o corvée labor ang kapalit na serbisyo. Tugon ng mga Cambodian sa pamahalaang Pranses. Noong 1916, ipinakita ng mga Cambodian ang kanilang pagkadismaya sa pagpapataw ng buwis ng mga Pranses sa pamamagitan ng isang demonstrasyon ng mahigit sa 100,000 magsasaka sa Phnom Penh upang umapila sa hari. Naging mapayapa naman ang demonstrasyon, ngunit hindi ito pinalagpas ng mga Pranses. Nagkaroon ng pag-aaresto at pagkulong sa mga pinaghihinalaang instigador ng demonstrasyon. Noong 1925, si Felix Louis Bardes, isang French resident sa probinsya ng Kampong Nang, ay napaslang ng mga taga-Krang Liv dahil sa insidente tungkol sa buwis. Ayon sa investigasyon, pinaslang si Bardes dahil sa pinarusahan nito ang ilang Cambodian na hindi nakapagbayad ng tamang buwis. Matapos ang insidente, inaresto ang maraming taga-Kraang Liv at pinarusahan ang mga nagkasala. Bilang parusa rin sa pamayanan, binago ang pangalan ng nayon sa Derichan na nangangahulugang makahayop at inutusan ang mga lokal na pinuno na magtayo ng estupa sa lugar kung saan napaslang si Bardes. Ginunita ng nayon ang insidenteng ito sa sumunod na 10 taon sa pamamagitan ng isang seremonyang Buddhist bilang pampalubag loob. Lahat ng gastos para rito ay nanggaling din sa buwis na nakolekta mula sa mga tao. Ang insidente ng 1925 ay inaalala hanggang ngayon at nakintal sa isip ng mga taga-Cambodia. Nagamit din ito sa ilang mga propaganda para sa nasyonalismo at sa mga kilusan laban sa mga Pranses. Ang Bardes Incident noong 1925 ang nag-iisang tala ng krimen o paglaban sa pamahalaang kolonyal ng France sa Cambodia bago ang mga kilusang nasyonalista.
Pagdating ng 1930s, nagsimula ang mga sentimientong laban sa kolonyal na pamahalaan at laban sa monarkiya. Marami sa mga ito ay nasimulan ng mga Cambodian na nakapag-aral sa unibersidad. Unti-unti nabuhay ang nasyonalismo sa mga Cambodian. Noong 1936, sinimulang ilathala nina Son Ngoc Thanh at Pak Choun ang Nagaravata, isang dyaryo sa wikang Khmer. Binatikos nito ang maraming polisiyang kolonyal, pang-aabuso sa mga kanayunan, kawalan ng oportunidad para sa mga Khmer, hindi pantay na pagtingin sa mga Khmer at Vietnamese, at ang patuloy na intrusyon ng mga Pranses sa kanilang bansa. Word Hunt. Bilang parusa sa mga taga-Kraang Liv, binago ang pangalan ng nayon sa Derichan na nangangahulugang makahayop. Ang Bardes Incident ng 1925 ang nag-iisang tala ng krimen o paglaban sa pamahalaang kolonyal ng France sa Cambodia bago ang mga kilusang nasyonalista. Noong 1916, ipinakita ng mga Cambodian ang kanilang pagkadismaya sa pagpapataw ng buwis sa pamamagitan ng isang demonstrasyon ng mahigit sa 100,000 magsasaka. Noong 1936, sinimulang ilathala nina Son Ngoc Thanh at Pak Choun ang dyaryo sa wikang Khmer. Nagara Vata, dyaryo sa wikang Khmer na bumatikos sa maraming polisiyang kolonyal. Mula Pilipinas man hanggang Cambodia, bakit maraming pag-aalsa noong panahon ng kolonyal ang nagsisimula dahil sa buwis?